Wika, ang tulay ng pagkakaunawaan, pagkakaintindihan at pakikipagkomunikasyon. Kung wala ito, paano tayo magkakaroon ng pangunawa sa isa't isa? Totoo nga bang napakahalaga ng wika sa buhay ng isang tao? Maiuugnay ba natin sa pang-araw-araw nating ginagawa? At ano ang ibig sabihin ng wika? Halika, atin ngayon itong pag-aralan at unawain. Alam ka rin ba na iba't ibang klase ng wika? Hindi ba't napakarami ng wikang ginagamit? Halos hindi natin maiintindihan ang mga ito dahil sa dami nila. Bakit kaya ito nangyayari sa ating bansa at ano ang konsepto? Alam mo ba na ang Pilipinas ay binubuo ng mahigit 7,000 pulo? Oo, tama ang narinig mo. Dahilan naman ito ng pagkakaroon ng napakaraming dialekto at ito ang isa sa mga dahilan kung bakit may iba't ibang wika ang ginagamit sa isang bansa. Pero bago natin ipagpatuloy, alam mo ba ang kahulugan ng wika? Ang wika ay isang instrumento sa komunikasyon at nagiging bihikulo sa pag-uusap natin sa iba't ibang tao. Sa pamamagitan ng wika, nagkakaintindihan tayo, nakapagbibigay ng ideya, opinyon, nag-uusap at pagbabahagi ng isang pananaw, pasulat man o pasalita ang paraan. Napakaraming eksperto ang nagbigay ng kahulugan sa wika kung pag-uusapan ang mga kahulugan nito.
Simulan natin kay Henry Alan Gleason Jr. Base sa kanya, ang wika ay isang masistemang balangkas na pinili at isinaayos sa pamamaraang arbitraryo. Ayon naman kay Paz, Hernandez at Peneira, isa raw itong tulay para maipahayag at mangyari ang anumang minimithi. Nagbigay rin ng kahulugan ang Cambridge Dictionary. Nagsasaad rito na ito ay sistemang komunikasyong nagtataglay ng tunog, salita at gramatikang ginagamit sa pakikipagtalastasan. Ayon naman sa nakatuklas ng Human Evolution Theory o kilala bilang Charles Darwin, ang wika ay isang sining gaya ng paggawa ng serbesa at pagbe-bake ng cake, na ang ibig sabihin na ito ay maproseso.